Code of Ethics and Security Guard Creed, Tagalog. Code of Ethics, Tagalog. Una, bilang isang gwardya, ang aking unang tungkulin ay gampanan ang kapakanan ng aking ahensya at ng kliyente nito upang isakatuparan ang nakasaad sa kontratang napagkasunduan ng mga ito. Pangalawa, ako'y magiging tapat sa isip at gawa sa aking pansarili o opisyal na kilos, at aking susundin ang mga pambansang batas at mga alituntuning ipinatutupad ng aking ahensya, gayon din ang sa kumpanyang aking binabantayan. Pangatlo, hindi ko ibubunyag ang mga lihim na ipinagkakatiwala sa akin bilang gwardya, gayon din ang iba pang bagay na ipinapapatupad sa akin ng batas. Pang-apat, ako ay kikilos ng maayos sa lahat ng oras at hindi ko hahayaan ang sariling damdamin, maling haka-haka at maling pakikipagkaibigan na makakaimpluwensya sa aking asal sa pagpatupad ng opisyal na tungkulin. Panglima, hindi ako makipagkompromiso sa mga salarin at iba pang lumalabag sa batas upang mapahamak ang kliyente. Tutulong ako sa pamahalaan sa walang tigil na pagpuksa ng masamang loob at iba pa pang uri ng kriminalidad. Pang-anim, dapat kong maipatupad ang tungkuling nakaatang sa akin bilang gwardya ng naaayon sa batas sa abot ng aking makakaya at dapat kong pangalagaan ang buhay at ari-arian ng establishmento na aking binabantayan. Pangpito, gagamitin ko ang aking uniporme, tsapa at insignia ng maayos sapagkat ito'y nagsasagisag ng pagtitiwala ng madla sa akin bilang tapat na gwardya. Pangwalo, dapat akong manatiling matapat sa pamahalaan, sa ahensyang aking kinabibilangan, at sa establishmentong aking pinangangalagaan ng buong katapatan at kasipagan. Pangsyam, ako'y magiging matyaga at pag-iibayuhin ang sariling kaalaman tungkol sa mga alituntunin na pinaiiral ng aking ahensya gayon din ng mga kliyente nito. Pangsampu, ako'y magiging magalang sa lahat na oras at sasaludo sa aking mga pinuno, gayon din sa opisyales ng pamahalaan at ng establishmentong aking gwinagwardyahan o ang kumpanyang aking pinaglilingkuran. Panglabing isa, ako ay papasok sa aking tungkulin ng laging maayos ang uniporme at malinis ang hitsura.
Pang-12, pag-aralan kong isapuso o memoryahin at mahigpit na ipatutupad ang mga batas at alintuntunin tungkol sa tamang paggamit ng baril. Security Guard Creed, panunumpa sa tungkulin. Bilang isang gwardya, ang aking tungkulin ay protektahan ang buhay at mga ari-arian at panatilihin ang kaayusan sa aking nasasakupan. Maging tapat ako sa aking ahensya at sa kliyenteng aking pinaglilingkuran, tutulungan ko ang aking pamahalaan sa pagpapanatili ng kapayapaan at katiwasayan sa ating bansa ng walang kinikilingan, maging matapat ako sa isip, sa salita at sa gawa, sisikapin kong itaguyod ang prinsipyong maging makadiyos, makabayan, makatao at makakalikasan.